Yun, puno nga oh. May lamang tubig. So kailangan ko yung lagyan nitong lalaki. Saan pa ba yung mayroong ano? Wala na, naubos na. Ito may konti. Ito marami. Ito marami. Yan. Huwag lang mapuno. Ayan, okay na. Nalagyan na natin siya ng lalaking bulaklak. Ayos, marami na naman po tayong hinihintay ng mga bagong bulaklak ng kalabasa. So, ayan, magandang araw po mga kabukids. At sa araw po na to ay sisimulan ko po unang araw ngayon ng aking challenge sa sarili ko na maitanim po yung gulay sa Bahay Kubo Song. Kasi kung matatandaan po ninyo, last upload natin, kahapon nagpatubo kami ng mga yung mga kulang po naming gulay doon sa kanta ng Bahay Kubo. So nagpatubo tayo ng ano ba yun, sibuyas, sigarilyas, uh, mani, yung mga ganun po. So since eh, bagong patubo pa lang po yun, ang meron po ako ngayon ay yung aking mga kamatis. Medyo malalaki na, ready for transplant na sa mga susunod na araw. Kaya yung first day ko sa September ay magpe-prepare na po ako ng pagtataniman ng kamatis. So samahan niyo po ako. Ako si Joe at kasama ko si Jinky. Mamaya kasama po natin si Mama B. Tara, simulan na natin. Medyo ano ang panahon, pangit pa rin po ang panahon, pero tuloy-tuloy tayo para ma-achieve ang ating gustong ma-achieve.
At ito po yung ating ulam for today mga kabukids. Oh. Mga sitaw na napitas ni Jinky doon sa ating sitawan. Malawak na sitawan. <laughs> Yung ating ilang pirasong sitaw doon, ang dami po mamunga. At mahahaba oh. Oh. Ito, kasya kaya ito?
Eto pa. Wait. Sige, hila. Bitin? <chuckles>
Ah, nakadoble pala to. <laughs>
Hmm.
Nakadoble. Ayan, kabilang dulo.
Sobra naman, no?
Oh, sobra. Okay lang, pwede ko naman putulin. Sakto lang yung lapad niya. Yan. Oops. So, ayan po mga kabukids. Ito po yung na-prepare kong uh, plot nung kamatis. Ito po yung pagtatamnan ko ng kamatis. Hanggang doon po yan. Pero ngayon ay nakakadalawa pa lang ako. Uh, tatakpan ko na muna ng mulch. Kasi masyadong maulan. Ano po siya, naglalagkit. So, gaganyan ko na muna. Para kapag magta-transplant po kami ng kamatis, medyo ano siya, buhaghag ng kaunti. Kasi nga yung panahon ngayon, panay ang ano eh, ang ulan. Para hindi magputik-putik. Yan, pakihawak daw dyan, Bob. Para na rin ma-prevent yung pagtubo ulit ng mga damo dyan. Kasi habang hindi pa po yan natatamnan, eh ano na yan, tutubo na kagad yung damo. Dito nga medyo matubig yun. Kailangan kong lagyan ng kanal pababa para lumabas yung tubig.
Yun, ang ganda ng ating lapat.
Ayan mga kabukids, nahimay-himay ko na po itong saluyot na pandadagdag natin dito sa ating bulanglang. At si Mama B po ay papunta din dito. Dito na siya manananghalian. Ayan. Try na lang natin. Ang dami nating nakuhang sitaw doon. Unang bunga ng ating sitaw. Habang po si Joe doon ay nagpapatuloy sa kanyang trabaho, sinasamantala niya dahil maganda yung panahon ngayon. Dahil yung ating pinatubong kamatis mga kabukids ay mabilis ano, mabali, mabilis lumaki. So kailangan matransplant kaagad dahil sayang yung araw. Miming, nagkalong ka pa sa akin ha? Pakalong ka pa ha? Merong isang klaseng saluyot yung magaspang, di ba?
Oo.
Ito makinis mga kabukids.
Ayan yun dyan na. Ano na?
Hindi, sa baryo.
<laughs> Ang kala ko niya.
Hindi, hindi mo napansin na nakawa na kita ng ano dun, ng saluyot.
<laughs> Hindi ko napansin ah. <laughs>
Ilang puno lang pero ang dami niyang dahon.
Oo. Pati nga nang tatanggalan, nababawasan, nag-aano siya.
Marami siyang sanga-sanga.
Hmm.
Tulog-tulog si Mama B, yung saluyot niya dun, tinalbusan ko na.
<laughs>
Hindi niya pa naramdaman.
Yung ating saluyot kasi dyan, hindi pa lumalaki.
Hindi pa.
Oh, kumukulo na. Maglalagay na po tayo mga kabukids ng ating bagoong. Bugoong kung sa Ilocano. Ang ating bugoong. Bulaga! <laughs>
Luto na, Bob?
Nagdagdag ako ng bagoong. Kulang. Bango mga kabukids ng bagoong. Kahit anong gulay na meron kayo dyan, basta't may bagoong guys. Masarap na. La, la, la. Ilang plat, ilang ano ma?
Tatlo.
Tatlo?
Hmm. Para marami na taniman.
Ito, nagpatubo din ako kagabi ng sitaw. Sitaw!
Ayan, sitaw.
Mm-mm.
Ayan. Para magsaraduhan.
Click like, subscribe.
Oh, sarado na.
Galing ah. Pwede ka na sa factory ng mga repacking.
Ay, sinunog mo?
<laughs> Ah, sinusunog para magsarado.
Oo. Yan po mga kabukids, maliban dun sa tinatanim nating ano, bahay kubosong gulay. Ayan, nagtut- nagtatanim din po kami ng mga basic katulad ng pechay. Ito wala to sa bahay kubo, di ba?
Wala.
O, ito nagtatanim din po kami. Pinapunla na ni Mama B dito sa mga ano na to, sa punlaan. Tapos yung yan, ito sitaw, tinanim ni Jinky kahapon. Dahil yung sitaw natin ay namumunga na para may pasunod. Yung dito sa mga pinatutubo natin, wala pang tumutubo.
Wala pang ano.
Lagay na po natin itong ating mga talbos. Ay, napakaraming saluyot.
Wow!
Wow. Wow. Kain na na.
May isdang may galutan.
Kunti lang sa akin.
Konti lang din.
Diet.
Diet.
Diet din ako.
Mm-hmm.
Dagdagan natin konti. <laughs> Konti lang, pero dagdagan ko pang konti. <laughs>
Sana all.
Ayan.
Yan na yung mablay. Ay, yung pandesal.
Mm. Mm.
Ito na lang sa'yo, Gob. Hindi ka naman diet eh.
Ah, sige.
<laughs>
Mainit pa.
Okay.
Tikman ko raw sitaw. Di na ako nakakatikim ng sitaw eh.
Mm.
Bakit hindi kayo nagluluto ng sitaw?
Hindi.
Wala ka siguro tanim sitaw.
Hindi ka kasi nagtatanim, kaya yan, wala kang mailuto.
Ah. Alay. Lagi kasi sa ano si Bilog eh. Barrio.
Kain po tayo, mga kabukids.
Kain, kain po. Sabor na naman ang ating ulam. Dinengdeng.
Ding ding.
Ding, ding, ding. Yan, sa lahat po ng mga nakakamiss ng ganitong klaseng ulam.
Mas ka? Ako hindi ko nakita.
Sarap.
Sabihin pa ako.
Mm.
Ayan.
Wow.
One, two, three.
Ano?
Lunok agad. Ang bilis.
Kala ko kung anong gagawin ng pagbilang mo. one, two, three.
Mm.
Anong?
Naimas.
Hindi mo na nginunguya?
Mm, lunok na.
<laughs> Wala nang nguya-nguya. Madulas lang.
Naimas. Masarap.
Sarap.
Mm.
Mm.
Naimas. Nagpintas. Maganda.
Mm-mm.
Pagwapo.
Gwapo ay, ano nga?
Pangit.
<laughs> Nakalimutan ko.
Lakay.
Lakay, ano yon, asawang lalaki.
Um,
<laughs> Nakalimutan ko sa mga Ilocano po. Comment nyo nga guys kung ano ang Ilocano ng gwapo.
pakidugtungan na rin po ng name ko. <laughs>
<laughs>
Para naman may magsabi rin, di ba?
<laughs>
Anong date na ba ngayon? Uno, di ba?
Mm.
Ngayon ay September one na. Uy, Pasko na mga kabukids. September one na.
Mm. Biyernes.
Merry Christmas na po. <laughs>
<laughs> Ang haba ng Christmas, no?
Mm-hmm.
Mm.
Bukas pa yung ano Pasko.
Tagal pa, pero pag nagsimula yung Ber, September, ano na yan?
Matagal pa. Ngayon. Uh, simula ng patugtog ng Pasko.
Mm.
Pag nagpatugtog ng Pasko, ibig sabihin Pasko na.
Mm-hmm.
Mm.
Naalala ko pala, birthday nung August thirty ni Ma'am Elena Jacoba, Jacoba. Shoutout po ma'am at happy birthday, belated po.
Related po.
Kain po tayo.
Si Ma'am Maria din pala, di ba?
Mm.
Nung nakaraan.
Ma'am Maria Delgado.
Happy birthday, ma'am. Kain po.
Thank you po sa panonood.
Ciao.
Ciao po. Pala, ikaw magbati ka Ma'am Maria, di ba?
Mm.
Mm.
Binati natin pala siya, di ba? Sa Messenger.
Marami palang may birthday ng August, no?
Mm.
Ang dami.
Ulo sa'yo?
Ha?
Igog buntot. <laughs>
Ano?
Gadulas yung kamay ko sa ano.
Mm.
Ay, yung salit ko padulas sa kamay ko.
Ay.
Ito, padulas.
Ano yun? Madulas?
Sarap yan. Kainin mo kayo para mag-ano ka. Healthy.
Hindi akong kain ng sarap.
Gusto mo pa gulay?
Mm.
Very good ka daw, sabi mga kabukids ah.
Sitaw.
Kahit ano daw kinakain mo, hindi ka maselan. <laughs>
Ha? Ano ba?
<laughs> Wala siya makain. <laughs>
Kung ano lang meron dyan eh.
Kung ano lang meron, kainin.
Ganun po talaga mga kabukids. Kahit na, kahit naman ako, kapag po kasi lumaki ka sa wala, talagang hindi ka na magiging mapili.
Hmm.
Kasi nga wala eh.
Mm.
Kaya maganda rin eh, may advantage din yung pagiging wala nung bata.
Hmm.
Para paglaki mo, dala-dala mo, kumakain ka ng gulay, kumakain ka ng kung ano-ano na hindi ka maarte.
Mm.
Hindi mahirap maghanap ng mga ano, pagkain.
Sabi ko, Ate Jinky, sitaw lang. Madami po akong saluyot.
Akin na. Kala ko kasi favorite mong saluyot.
Nagugustuhan ko yung kasi nga madulas.
Nag-iba na naman pala yung favorite mo.
Ang gusto ko saluyot para dulas lang eh, mabilis. <laughs>
Naging sitaw na.
Ah.
Baka sabi ko lang na hindi ka maarte. Pala maarte ka rin.
Hindi.
<laughs>
Hindi ako maarte.
Ano, okay na? Meron pa?
Malaking kanin, buuin mo.
Wala na.
Ha?
Wala. <laughs>
Wala na?
Sabi na, sige salita mo.
Pa? Wala na?
<coughs> Wala na?
Okay na?
Ah, wala na. <laughs> Sige, kasi salita mo nagkakain, kaya yan.
Natinik tuloy.
<laughs> Natinik ka.
Pero wala na ngayon. Okay na.
Ano? Natin na yan.
Ayos. Sabi ko na ganyanin mo lang eh. Kung ginanyan mo, hindi mo nakuha, ako na ang kasunod.
<laughs>
<laughs> Masyado masarap mga kabukid yung ulam namin. Hindi na namalayan ni Bilog. <laughs> Nalunok niya na pala yung tinik ng isda. Pero maliit lang naman.
Paiyak na siya, eh, oh.
Oh, iyak na sana eh.
Ah.
Okay na?
<laughs>
Okay na?
Wala nang nagabara doon?
Ano na? Clear na.
<laughs>
Sabi ko sa'yo, akin na lang yung isda mo eh.
Nagkakwento. Sige kasing kwento. Para yung kwento niya habang kumakain. Tapos paglunok.
Ah.
Hala!
Aray ko!
Nalunok ako!
<laughs>
Hala! Masakit! <laughs> No! Hala! May nalunok ako! Oh, oh tanggal. <laughs> Kaya dapat pag kumakain, focus.
Ah.
Lalo pag mayroong tinik yung kinakain mo. Sabi niya kanina pa naman sabi.
Baka ito. Ito yung...
Alin? Saluyot?
Mm.
<laughs> Saluyot lang matinik ka.
Tuloy. Hindi ka naman matitinik dyan eh.
Ah. Sa, sa saluyot nakasama yung tinik.
Tinik.
Oh. Kaya dapat mag-ingat kapag may tinik yung inuulam. Less, less, ano, bawas ang kwento, ayos ang <laughs> kasubo. <laughs>
<laughs> Sayang hindi ko na videohan. <laughs>
Sayang yun. Ganyanin ko na sana, oh. <laughs>
Meron, meron tayong mga doktor dito, ayan oh.
Ayan, no, lamiming.
Oh. <laughs>
<laughs> Ayaw. Kalmo.
Ayoko niyan.
Alam mo ba yon?
Ginaganyan lang yan dito.
Kalmutin na lang.
Nakam, ginaganyan niya lang, hinihilot.
Oo.
Kaya lang ng pusa.
Magaling manghilot yan.
Hmm.
Di ba, natanggal yung ano mo? Pagkatapos ganyan ni Miming, tanggal yung tinik.
Hmm.
Pero dami sugat.
<laughs>
<laughs> Karmot-karmot. <laughs> Back to work. Back to work.
Tara na, dito, dito.
Dalawang magkaan ko.
Magka-anting.
<laughs> Dalawa?
Anting.
Dalawa nga ba?
Dalawang may anting-anting.
Ito dyan.
Ay, ano yung mo muna kay? Pakikuha mo muna yung, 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 buwan ko yung puti na yun.
Uy.
Oh.
Pakibilisan po, Onggoy.
<laughs>
<laughs> Onggoy daw eh, sabi ni Tatay.
Unggoy.
Onggoy!
Unggoy pala siya eh. Eh.
Onggoy! Yeah.
Pangatlong plat.
Isa pala nagagawa ko.
Marami pa tayong mga kasunod na sitaw. Ayan.
Tayo taga tamo sigop taga bakad.
Mm.
Ba, tulungan mo ako dito.
Yeah.
<laughs> Kala mo, kala mo ikaw, ada mo lang?
Wow, bolok ka dyan.
<laughs>
Ano naman ako nahawakan? Ano pala may langgam.
Ang dami nga.
Ano nakakamot sa akin?
Ay, damo-damo tayo.
Ay, ito sa loob sa loob. Masabit lang. Huwag mo na bunutin.
Ay, bulati ka.
Ay, bulati mo.
<laughs> Sikop din.
<laughs>
Tagulat ka.
Pupunta sa akin.
Di ako yun.
Yay! Gusto mo makabang.
Ano, ano yan? Nag-cultivate yan ng ano?
Sige, pakol di pinti.
Lupa.
Kul di.
Nag-cultivate yan ng lupa.
Tignan daw natin.
Oo. Tingnan mo, tingnan mo, nagkakakuha siya ganyan-ganyan sa lupa. Cultivate niya yan para.
Ang daming bulate dito. Kalalaki.
Go, huwag mo ako tapulan. Bulati.
Saan?
Ayun, ang daming bulate. Oh, kalalaki. Oh.
Mataba yung lupa.
Pasensya na po ng mga ano, mga kabukid sa mga medyo madidiriin. Mga bulate, ang daming bulate dito sa ano ko. Binabakad, oh.
Nag-cultivate yan.
Hmm. Tama. Tama, hati.
Ha?
Ito hati yan. Nagtupi yan dyan.
Ano ba ako?
Mahaba yan. Mahaba pa yan sa pasensya mo.
<laughs>
<laughs>
Yan.
Oh, latag ma yung kanto ma, yung sakto lang din sa kanto ma. Tama ha?
Ah, sige.
Okay?
Okay.
Oh, yan.
Yan. Tapos hahawakan natin ito magdamag.
<laughs>
Ayan. Okay. Ipitin na lang natin.